What's up mga kabisdak? So yun, pag-usapan natin ngayon tungkol sa ano, so sa lalo sa panahon natin ngayon, delikado na lalo sa mga bata. Pero ano, hindi lang to sa mga bata. Ayon sa report, sabi ni ano ni Attorney Chief, yung sa PAO, Attorney Persida Acosta, na dapat talagang seryosohin to ngayon yung nangyari ngayon, lumalaganap na balita na may mga van na umiikot. Hindi lang mga van ha, kasi marami din kasi yung ano, nangunguha talaga ngayon, hindi lang naka-van, yung iba, katulad nakaraan sa Caloocan is kahit nasa loob ng bahay kinukuha or iingganyahin yung bata, muntik na maano, muntik na matangay nakaraan yung bata sa Caloocan mga kabisdak. So yun, lalo na dun sa ano, next na balita naman dun sa Dasmariñas, Cavite, dalawang bata sinakay ng kulay brown na van. So teknik para lalo sa mga bata, ganito, teknik para hindi kayo maano sa or hindi kayo makinap or hindi kayo may sakay sa van. Pag once na may huminto na or kahina-hinalang ano van, dapat maging alerto na kayo at umiwas na kaagad. At huwag makipag-usap sa mga taong hindi kakilala, lalo na sa mga bata. Okay? Kasi matindi ngayon ang ano, nakaraan, mabuti na lang yung bata is nakatakas. Pero yun nga lang, buhay yung bata pero tinanggal na yung isang kidney kasi yun nga ang trending ngayon is yung kilala or sa ibang bansa, maraming nangangailangan ng mga organs na mayayamang tao. Yun ang sikat ngayon kasi more on sa ano is yung kidney talaga. Kasi lalo ang dami na ngayon nagkasakit or gusto mag-transplant. So maraming mayayaman na gustong bumili ng mga organs. So ngayon, ang mga tao naman is kumakapit talaga. Kumakapit dahil sa sobrang hirap ng buhay. Kaya ngayon, nangingidnap or ibibenta nila yung makukuha nilang tao. So yun, pagka ano, ibibenta, tanggalan ka ng organs. So ang iba dun, so wag naman sana. So dapat tayo mag-ingat. Hindi lang dito sa ano, sa Maynila. So even sa mga probinsya meron na rin, lumalaganap na rin. Kasi doon sa ano, doon sa Leyte, may ano doon, may nag-iikot, hindi nakavan, naglalakad lang. Nagkukunwari na bibili ng mga sirang cellphone, tapos magtatanong-tanong kung saan po ang daanan kasi lalo sa probinsya, saan po, hindi masyado ano doon eh kasi bundok. So nakakatakot talaga kasi pag once na maano ka doon, hindi ka makakasigaw kasi konti lang yung tao doon sa probinsya. So yun yung ang balita natin doon sa Leyte mga kabisdak, umiikot na rin yung mga nakavan, yung iba naman nakamotor lang. So siguro kaya ang iba dyan is kumakapit na lang talaga sa patalim or ano, dahil sa hirap ng buhay ngayon. So yun, huwag natin baliwalain tong nangyari ngayon sa mundo natin or dito sa bansa natin na yung mga nangunguha ng bata. Kasi totoo talaga yan. Mas maaari, lalo sa school, hatid sundo nyo ng mga anak nyo. At hindi lang sa mga bata, kahit mga malalaki. Lalo na sa mga babae. Kasi yung babae is walang kakayahan talaga yan. Walang kakayahan na lumaban pagka once na isakay ka ng ano. Siguro, pag lalaki, pwede rin. Pwedeng lumaban, pero yan sila, hindi lang sila maglakad na isa. Apat o lima yan sila. Okay, so wag niyong baliwalain tong mga balita ngayon na may nanguha ng bata kasi totoo talaga. Ayon dun sa, yun, sabi ni Acosta, Persida Acosta. So, dapat mag-ingat tayong lahat at hindi na natin alam kung, at yun lang, at huwag mo makipag-usap ng hindi kakilalang tao kasi sobrang napaka, lalo sa mga bata, teknik doon yun para hindi kayo makuha ng mga masamang tao at masamang loob. Pag may kahina-hinalang tao, dapat magsumbong ka agad sa mga pulis at sa barangay para at least maaksyonan ka agad. So, hindi lang dito sa Rizal, marami nang nangyaring ganoon, muntikan na makuha ng van na umiikot. Hindi lang puti, iba't ibang kulay. Kasi yun nga, madali lang nila maisakay pag may van. Yung iba naman is nakamotor. So, nakatulad na karaan, nakamotor lang. So, balak na kidnapin yung bata. At ang ginawa is binigyan ng pagkain yung bata. Mabuti yung bata ay hindi sumama. So, yun. Yun nga, dapat maging alerto tayo sa panahon ngayon kasi nakakatakot ang panahon ngayon. Simula na iba na yung naging presidente at wala nang nagawa talaga. So, nakakatakot. At yun lang. Mag-pray lagi at tiwala sa taas na dapat lagi tayong gabayan. So, yun lang, huwag pabayaan ng mga anak at lalo sa mga matatanda, huwag kayong magkampante, lalo sa mga babae. So, yun lang, maraming maraming salamat. At ito si Bisayako TV. Kung ikaw Bisaya, mag-comment ka sa comment section kung taga saan ka para tayo magkakilala dito sa aking YouTube channel. Huwag mong kalimutan i-subscribe and share. Okay? So, yun lang.